Welcome, challengers! Sa araw na ito, hindi muna kayo mga senyor at mga senyora dahil ngayon, magtatrabaho kayo sa tinatawag naming Evil Twin Towers. Sino kaya sa inyo ang tatanghaling best kasambahay at extra challenge champion na mag-uuwi ng 250,000 pesos?
Wow, 250,000.
Sana ginalingan ko.
Pinatinding kasambahay challenges ang ipapagawa ng ating madam na si Bubay.
Well, kayo pala ang mga made in the Philippines na pahihirapan ko.
Ma'am, mabuti pa, dalhin na natin sila sa unang challenge nila.
Tama. Tama ka naman palagi. Sige, dali mo na sa kanila sa kanilungga. Well, Chauffeur Richard, ang mabuti pa, ipag-drive mo kami ng aking mayordoma. At pagkatapos, ipa-car wash mo ang aking limousine.
Sure!
Mayordomang Marian, where are you?
Madam, nandito po ako.
Ay, andiyan ka pala. Well, well, well. Nasaan ang mga challengers?
Nandito na po sila at balita ko, mahusay daw silang maglaba.
Challengers from the different walks of life. Tingnan natin kung gaano ay katinik sa paglalaba. Metikuloso ako sa mga sinusuot ko. Madumi ang balat ko pero hindi ang damit ko. <laughs> Kaya naman, Mayordomang Marian, explain to them.
Challengers! Sa aming go signal, malalaglag ang dalawang bola at saka ninyo itutulak ito papunta sa inyong goal. Kailangan dalhin ng Challenger 1 ang bola sa home base ni Challenger 2 at si Challenger 2 naman ay kailangan makagoal sa base ni Challenger 1. Dadaan ang extra giant stain ball sa tough stains gaya ng tsokolate, putik at ice cream. Ang may pinakamabagal na time record sa challenge na ito, hindi na makakasali sa second challenge ni Madam. Challengers, extra ready na ba kayo? Extra ready na! Okay, simulan na natin.
Bola?
Go!
Come on, yes! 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 Woo! Yes!
Inisip ko yung malambot, magbabounce lang siya. Yun, ina-underestimate ko siya. Kaya nung yung parang binagsak na siya papunta sa amin din, ba natapon ako doon sa ano?
Nako, mukhang hindi kinaya natin mga challenger ang bigat nitong giant ball natin.
Nako! Tama!
Pagulungin na yan!
Nako, itong si May nakaabante agad. Mayordoma at binabato ng unbeatable stain!
Ay! Ay! Nakakaloka! Nako, iba yata ang strategy dito ni Keanna. Napakabagal at mas sexy pa rin maglakad. Keanna, bilisan mo! Si Keanna mukhang nahihirapan dun sa mga putik na basang-basa. Mukhang hindi niya maitulak patungo Sa goal!
Mayordoma, si May! Malapit-lapit na sa kanyang goal! Nakakaloka! Ang daming tough stain, pero kayang-kaya yan. Maliit na bagay yan sa Ariel, no? Kayang-kayang tanggalin niya.
Nung ma-experience ko siyang i-push, magaan lang naman pala. So kayang-kaya, pero yung dadaanan niya na mga kung ano-anong putik, basa, at saka yung mga stain. Tapos at the same time, binabato ka. Ang ginawa ko na lang, nag-focus na lang ako na itulak ko na lang ng itulak.